Ito naman, is- isa pang question, last question ni Mikey Viñas of Kapamilya Vines. Comment regarding other P-pop groups that are rising now. How do you feel?
Siyempre, sobrang saya po kasi before when we started um, ear- earlier, mga pandemic, parang konti pa lang po yung mga ano, mga groups.
twenty twenty. Groups.
Wala pang may alam kung anong P-pop nun masyado, di ba?
Totoo
Wala pa
Wala
po.
po.
pa.
Yeah.
Opo.
Iilan pa lang.
And we're just so happy na there's a lot of groups na po talaga and a lot of um, artists that that is uh, trying to lift up O P M music around the world.
Oh, yes. Meron ba kayong parang ah, nagugustuhan na bagong ah, artist ngayon? May pinapakinggan ba kayo? Ganun.
Si, si ano, ay, hindi pala sa group daw. Ah, nagsimula sa simple.
Ah, okay. Sige, okay lang.
Si Earl.
Yeah.
Oh, yeah, Earl Agustin.
Earl.
Earl Agustin.
I heard it sa, yeah.
Uh,
Nagpapapansin sa'yo.
Earl August.
Okay.
ako, bago, more on nand- andun ako sa side na, Ben and Ben pa rin ako.
<laughs> Why not?
<laughs> Oo, ang ganda talaga ng song sa Ben and Ben, uh, Over October, sa, ay, sila Earl, Earl Agustin, mga new songs na
Oo. Mm-mm. Oo.
Gaya-gaya.
ano.
Oh, grabe yung pag-rise nga ni Earl, no?
Oo.
Um, The Juans.
The Juans.
Ayan, the one.
Yeah.
May vibe nga ng The Juans yung bago yung songs.
Which one ba?
Medyo, yung parang boy band feel na parang, ini-imagine ko nga, nag, nag-ano na rin kayo, eh,
Hearts, Hearts
Ah.
nagigitara na kayo, tsaka nag-drums na kayo. Parang na kayong banda talaga eh.
Abang, malay nyo sa mga susunod na ano, buong
Oo eh.
Pwede
Nakaka-boy
ba, ano na
naman.
band nga.
kami.
Okay.
Hindi, hindi,
May gitarista na sa...
Sino pa? <laughs> Sino pa?
iba na yung sumasayaw tsaka kumakanta.
Sino pa?
<laughs> Kami taga-tugtog na lang.
Oo.
Sino pang mga pinapakinggan nyo?
<laughs> Ah, sino ba? Ah, ako, pinapakinggan ko usually ano, Arthur Nery, ayan ba, Earl Agustin, ah, Jason Dhakal, ayan.
Yun din. Mm.
Cup of Joe din pala.
Cup of Joe, oo.
Cup of Joe, yes.
Mickey?
Yes.
Of course, syempre, Maki and Nameless Kids.
Cup of Joe.
Yun.
Yung dalawang yan po talaga.
Yon. Okay. Ito naman comment from YouTube. Boknay, we love your new songs. Wait, Boknay thirty-three ten ba yun? <laughs> Boknay thirty-three ten.
Para cellphone.
We love your new songs.
Para
Excited na sa Gelo acting career.
Yeah.
kami din, dahil di pa,
Sample,
Oh!
Oh.
dahil di pa namin
sample.
Tatawanan lang ako nito ng mga to.
nakikita.
<laughs>
Di pa namin nakikita, promise.
Kahit clip, walang pinapakita sa amin.
Seryoso?
At kailangan nyo na lang abangan.
Hindi mo, hindi ka, hindi kayo nagkukwentuhan tungkol dun sa project, no?
Nagkakwentuhan po, pero uh, isang, nung nasa U S kami, may script reading siya.
Nagkukwentuhan naman po. Wala lang sambo.
Sabi namin, para, para, parinig mo sa amin.
Oo.
Oo.
Sa, sa amin ni Aki kasi, di ba, nag, dahil may experience na
Nag-theater na kayo eh.
Nag-theater, baka may mabigay kaming tips.
kami sa theater.
Oo.
Ayaw niya talaga ipakita sa amin.
Bakit? Nahihiya ka,
Ewan ko dyan.
Nahiya ako, first time ko po, tsaka uh, wala rin talaga akong kahit anong workshop.
Gelo? Mm.
Basta Salang. <laughs> Ganun po.
Kaya nga tutulungan ka raw nila.
Laban.
Pero baka nasa-shy siya.
Oo nga. Nagtatanong po siya. Pero pag nagtanong siya, mag-literal na magtatanong siya.
Baka naman ano.
Ay, ayaw niya gawin yung ano, ayaw niya gawin sa harap ko.
Ah, walang demo. Walang demo.
Oo.
The- theory, theory lang.
Soon, soon, soon.
<laughs>
Oh, okay. So, lahat pala tayo masusurprise na lang pag lumabas
Tama po.
Yes.
ang Four Bad Boys and Me.
Yes po.
Pero dapat pag pinanood na yung mga episodes, kasama ka namin.
Oo.
Oo.
Yan.
Dapat may reaction video
Reaction video.
Yes, yes.
Yes.
kayo.
Sige.
Dapat.
Oo.
<laughs> Sige daw, sige.
<laughs>
Uy!
Uy!
Oy!
Ay, nako.
I think excited na excited talaga si
Ano yan?
Ano
Excited po.
Aki.
yun?
Pasensya na po.
Ayan, may bagong comment.
Uh, sige, gusto nyo kayo naman magbasa.
Go, Aki.
Rhea from Y T.
Ate Rhea ba yan?
Si Ate Rhea yan.
Ate Rhea, come back
Ate Rhea.
Ay, oo.
to the U S. North America needs to see B G Y O perform live.
Hell, Rhea.
I know, that's right.
Okay.
What's my favorite word?
Okay, Ate Rhea. We're, ano na.
We'll, sana, soon.
Yeah, see you soon, Rhea.
Tomorrow, see you.
Tomorrow, see you tomorrow.
<laughs>
Abangan po natin ang B G Y O sa North America.
Sana this, this year.
<laughs> Yes.
Sana this year.
Yes, sana.
Oy.
Okay, this one is, I think we're down to our last question. Okay, this is from Certified Kapamilya. Ito, humingi kami ng tanong sa X sa mga followers namin at ito ang napili namin. From Roxy Foxy underscore twenty-six. Was there a time that you doubted yourselves and how did you deal with it? Sige, isipin muna natin, anong time kayo nag-doubt sa selves nyo? What time?
Ngayon.
Parang maraming beses. <laughs>
Marami. Oo, marami. May, hindi ko lang ma, ano, yung specific na reason ba, ano yung dinadoubt ko sa sarili ko. Pero may mga times talaga na ganyan na parang hindi ka, ano, hindi ka believe sa sarili mo na parang bakit hindi ko na-achieve yung ganito.
Oo.
Pero itulog mo lang tas kinabukasan, <laughs> ba, ano, parang babalik pa rin yung ano mo, yung motivation mo sa sarili mo na, ah, hindi, kaya ko to, parang
Oo.
Sige, para, kasi feeling ko yung mga nanonood, makakatulong to sa kanila eh, na kapag sila rin nagda-doubt sila sa sarili nila, ano yung parang, ah, ano yung doubts nyo ba sa selves niyo?
gano'n.
Ano yung, saan kayo insecure? Kasi baka sila ganun din at makarelate sila.
Ako sige, uh, una na ako, pag may times na ano, parang na-insecure ako pag yung nafe-feel ko na bakit parang ano, ang baba ng boses ko, gano'n, parang nahihirapan ako ano, i- i-achieve yung high notes.
Oh.
Naiinggit ako sa isa dyan, gano'n.
<laughs> Tumingin.
<laughs> Hindi, hindi, syempre may mga gano'n. So parang iniisip ko sa sarili ko na bakit di ko kaya to. Pero yun nga, parang at the end of the day, mas kilala mo yung sarili mo, mas alam mo yung kakayanan ng boses mo. So, yun, kailangan mo lang siya tanggapin in a way, kumbaga.
So, sa skills ka, sa skills mo, okay.
Yes. Pero kail-, pwede pa rin naman siya mangyari. So, ayun, hanggang, hanggang ngayon, nag, ah, ano, nag-aaral pa rin ako kahit sa bahay. So, pinapractice ko pa rin yung ano, vocal skills ko. Ganun.
Ah, so, ang solution mo is kung insecure tayo sa skills natin, sa kakayahan natin, practice mo lang ng practice. Ah,
Yes.
Yes.
improve ka lang. Oh, okay.
Tsaka, if na-insecure ka sa sarili mo, parang mas okay na malaman mo kung gaano ka ganda yung skills na meron ka na hindi naman kaya ng iba.
Ikaw.
So parang mas i-appreciate mo yung sarili mo. And if you're having a bad day, a bad day is only twenty-four hours. So tomorrow is a new day.
Wow!
Wow.
Bars.
Galing ah.
Wow!
Ang bilis mo.
Quotable quote. A bad day is only
Ha!
twenty-four.
twenty-four hours.
twenty-four hours.
Ganda nun.
Ginugol mo yan, oh.
Parang nakita ko, nadaanan ko yan.
Hindi, nadaanan ko sa TikTok yan.
Ah.
<laughs>
<laughs> May point. Oo nga naman, no.
Sinave ko yan eh. Sabi ko, oo nga.
Lilipas din, di ba?
Oo.
Lilipas din. Okay.
Yes.
Ay, s- siguro kapag ano, yung sa mga times na nagda-doubt ako sa sarili ko, kunyari, yung parang, ay, I'm not good enough.
Jello?
Parang, minsan kasi it can get overwhelming sa'yo kapag sabay-sabay dumating. So, feeling ko ang pinakasagot na nagagawa ko rin kapag sa mga times na kahit mahirap is isa-isahin lang and parang it's okay to ask help from others. Ah, mas okay na wag solohin tsaka um, lagi mo tignan lahat ng mga ah, magagandang bagay simula umpisa na yung iba pinapangarap lang yon tsaka yung i- kumbaga appreciate everything ng mga, ng mga sa paligid mo.
Tama.
Oh, ang dami ring inspirational doon sa sinabi niya, one step at a time lang dapat. It's okay to ask help from others, di ba? And yan yung mga talagang dapat natatandaan natin when we're down. Nate and Mickey? Nate.
Um, ako po, I think the yung pinaka-best na thing to remember is you're not you're not alone kahit maybe there's somewhere like around the world who's experiencing the same thing and also struggling the same amount, and they're they're still pushing. So if they can push, I think you can also do what you can also push your hardest and give everything you have.
D G Y.
Oh. So, pwede rin to, ano, to get inspiration from others na seeing them na sila nga kaya nila, kaya ko rin, ganon.
You'll always make it. Yes po.
And Mickey?
Uh, same, same po.
Uh.
Uh, <laughs> um, ah, para sa akin po, just, just keep on going.
<laughs> May uh.
Alam ko lagi na sinasabi yun ng mga tao, pero that's the reality. Parang, so, g- ganun lang kasimple. Just do it. Just keep on, keep on fighting. Tuloy-tuloy mo lang. Kasi at the end of the day, that hindi ka mag, kalaban mo lang is yung sarili mo.
Live in the present.
So, yeah.
Oh.
Yan.
So, and watch Blue Lock.
Yan.
Yung anime. It will change your life.
Maganda yan.
Ay, yun ang nakatulong din sa'yo.
Yes.
Blue
Yeah.
Lock.
Lock.
Luck.
Blue Lock.
It's a football, football anime.
Yeah.
Oh, okay. Sige. Try natin yan. And now, may humahabol po last question. Pang finale talaga.
Ayan.
Mister Jun Lalin of Abante!
Hello po.
Hello po.
Hi!
Hello po.
Hi po.
Good afternoon po.
Yes, uh, yan, good afternoon. Oh, syempre, ah, actually, na-excite kami na ah, pumunta dito sa presscon.
Good afternoon po.
Ang dami neto ha, apat ang presscon pero inuna talaga kayo.
Wow!
Oh.
Salamat po.
<laughs>
Bongga. Oo, totoo
Salamat po.
Salamat po.
yun, D, ah, D J I O, apat ngayon.
Thank you po.
Pero talagang, ah, nung mapanood namin kasi sila kagabi sa Star Magic, ah, syempre yung Star Magic Workshop, di ba, ang bongga na nga. Ah, tapos nag-perform sila, bigla kami na-excite. Sabi namin, ah, dapat unahin namin ang press con nyo. <laughs> Ang galing-galing. Pero yun nga kanina, papasok ako, napansin ko, ah, D J I, ah, in fairness to him, may nakasalubong ako. Eto siya, oo. Oo, oo.
Si Aki.
Ah, ah, Talagang nakangiti, talagang, alam mo, iba sila. Kasi di ba, ang, ang sabi yung mga ganitong mga, ah, they're after, kumbaga, ah, pattern sa mga K-pop, di ba?
Mm.
Na may parang hindi ganun, ah, kumbaga, approachable, hindi ano, yung may pagka-isna, may pagka, may mga protocols na sinusunod.
Ah.
Pero sila, ah, kami sanay kami, even yung mga ibang ah, P-pop, may mga ang daming marshals, mga ano, di ba?
Mm-hmm. Ah.
Pero eto, parang ang sarap umattend ng press con kasi malaki mga ganong arte.
Yeah?
Yan. Bakit hindi maarte ang mga B G Y O? And lagi namin naririnig, ang bait nyo raw. Oo.
<laughs> Uh, nag-enjoy po kami lagi and we're always thankful for everybody we're working with kasi opportunity po siya para mag-share ng music and everything we've been working on for years. And they're there, so we're here and we give our best kasi everybody here is giving their best po. So it's always putting us in a good mood.
Tsaka, ah, tsaka feel ko lahat kasi kami, ano, um, respect lang talaga lahat ng tao sa paligid and ah, alam namin yung parang use tsaka yung help kapag mag-spread ka ikaw mismo ng positivity sa paligid mo yan, lalo na sa ka-workmates.
Para sa akin din kasi ano, ang sarap ano, yung ngumiti ka lang, may mangitian ka lang na tao na makasalubong mo. Kasi parang magbibigay ka ng positive energy eh, kahit di mo man siya kilala. Kahit sa, halimbawa sa A B S, makasalubong namin, Marshals, yung, kung sino man, mag-smile ka lang, parang ma- magpapasa ka na ng good energy sa kanila.
Yeah.
Ganun.
Parang domino effect po kasi kapag nag-smile ka,
May something na.
Yes, sir.
parang mag-smile din yung mundo sa'yo. <laughs> Ganun.
Yeah, yeah. Yeah.
Opo. So, positive
Oh.
Thank you po.
lang.
Oo nga. Pero ang sarap kasi uh, hindi nyo nilalagay sa isipan nyo, no, na yung mga achievements, di ba? Kaya nga nandito tayo ngayon sa, sa Spotlight Presscon kasi isa kayo sa pinagmamalaking talents ng Star Magic, di ba? Pero yun nga, uh, pag may mga nagsasabi sa inyo, oh, ang sikat na sikat nyo, nara- syempre nararamdaman nyo naman yun, di ba? Pero uh, uh, ano, ano yung ginagawa nyo para eh, eh, talagang laging uh, nasa ground yung, yung uh, mga paa, ayan.
Um, kaming lahat naman po, I think, ano ba? Parang mat automatic siya eh.
Same. Automatic
Opo.
Yes, ano po.
siya.
Automatic.
Uh,
Parang,
Hindi namin iniisip na.
kumbaga, simula po nung una pa lang, hindi na, kum, dahil sa tagal na po namin magkakasama, uh, kahit may mga achievements o or malal- malalaking achievements man yan, same pa rin yung nafe-feel namin eh. Kumbaga parang wala, hindi siya pumapasok sa utak namin. Kumbaga kung sino kami nung una, ganun pa rin po kami hanggang ngayon.
Yes, and feel ko nakatulong din po sa paglaki sa amin yung mga Star Magic coaches, pag-guide sa amin ever since we started training with Star Magic po.
yes.
And parang natulungan po, na train po nila kami and natutunan, madami po kami natutunan na magagandang bagay sa kanila.
Malaking tulong din po yung mga advices po ng parents namin na wag nga kakalimutan kung saan kami nanggaling. So, very thankful din po kami bukod sa Star Magic um, management, sa mga aces namin, sa parents namin. Parang Ang saya lang din po kasi na i-share yung accomplishments na na-achieve namin sa kanila. So parang kung i-gatekeep namin na parang di namin sila papansinin, hindi ngingitian. So parang, parang sayang yung achievement na nagawa namin. And hindi rin naman namin ma-achieve po yung kundi rin naman dahil sa inyo, dahil sa kanila. So share, share lang po ng share ng positivity and energy. Good vibes.
Yes.
Yun.
Thank you po.
Yeah, at yan, ah, isa pa napansin namin, very solid ang B G Y O, no?
Sige po.
Ah, talagang parang magkakapatid kayo, pamilya talaga. Wala, wala kami naririnig kasi yung ano, may mga ibang grupo kasi hindi maiwasan. Parang ah, because of some fans also na parang nagkakaroon ng competition na ah, sa isa't isa, di ba? Pero kayo, wa- parang walang ganong issue. Parang ah, very solid yung B G Y O nga.
Ah, yes po, kasi kaming lima, parang kilalang kilala namin yung isa't isa talaga. Parang dun pa lang sa rason na yun, sapat na para makita sa labas kung ano yung totoo kami, yung kung paano kami naturally on and off cam.
Sobrang laking tulong din na nagsama kami ng ilang taon. Lalo na sa isang bahay for three years. So doon, doon talaga namin nakilala yung bawat ano, <laughs> bawat isa, bawat kibot ng bawat isa, yung anong ayaw, ayaw at gusto ng bawat isa.
Kibo.
Yan, congratulations.
Thank you po.
Maraming salamat
Salamat po.
Thank you, D J I.
po.
Thank
Thank you so
Salamat po.
you, thank you, Sir Jun Lalin.
much po.
O, di ba? Ang dami niyo palang nahatak kahapon. Sabi sa inyo, ginive niyo talaga eh. Ginive niyo kahapon eh. At isa pa nga na nahatak kahapon, <laughs> kasama rin natin, Miss Janice Navida of Bulgar.
Hello po.
Hi po. Hello po, Miss
Ayan.
Po.
Janice.
Good afternoon, B G Y O. First time ko kayong na-meet kasi kag- kahapon hindi namin kayo na-interview, di ba? So ngayon, ang dami kasing, naririnig ko na yung pangalan nyo, na ang dami nang tumitili, ang dami ng mababaeng nagkakagusto. Pero siguro, curious ang lahat, ang mga girls, kung kayo ba may mga celebrity crushes din. And, and meron din ba sa grupo na pareho kayo ng celebrity crush at nagkatampuhan kayo?
Madami. <laughs>
May ganon?
Et, ano, sino yung crush nyo?
Sino? Liza Sobera-, Liza Soberano po, celebrity crush.
Oh, oh, Liza Soberano.
<laughs> Since twenty twelve or ano, I think po.
Natandaan mo talaga since kailan ah.
Siyempre! Yung ano pa lang, yung Dolce Amore tsaka yung sa Baguio. Nakalimutan ko yung title, pero yung nasa Baguio sila.
Oo, oo, oo.
<laughs> Lizquen na po.
Yung may La
Forevermore.
Yes.
Presa.
Forevermore, yan na po.
Oo.
Ako hanggang ngayon, Kathryn Bernardo pa rin talaga.
Mm.
Ako din po.
Gayo-gayo naman to.
Gaya-gaya.
Ayun na, oh.
Ginagawa mo na yung kay Aki, tapos yung...
Ayun.
<laughs> uh, Kathryn kami ni Nate. K- ikaw, kayo.
Uh, ano, ano yung sinagot ko dati? <laughs>
Ano yung sinabi mo dati?
Eh, pero, um, so, ngayon po, celebrity crush, ako po parang wala po.
True. Baka naman kasi
Oh.
True, true.
may mga nagagalit.
<laughs> Wala, wala. Wala naman po.
Wala, wala.
Wala naman po.
Ako rin po eh. Pero kung may maiisipan ako, katulad na sabi ko dati, si Miss Kathryn din.
Ah, tatlo kayo.
<laughs> Opo.
Pero hindi kayo nag-aaway-away, ah.
Inagawan naman ako ng mga... Ngayon po, mukhang mag-aaway na po.
Oh.
Pag uwi. Pag wala, pag naka-off.
<laughs> Joke lang po.
So, nanood kayo nung sa bench na ano, body of work?
Ah, hindi po. May schedule din po kami. Pero, yes.
But nakikita namin sa mga feed namin yun. So,
Sa ano na lang, sa social media na lang po kami.
Yeah, hopefully next time po. Thank you.
Yes.
So, nilike niyo raw ba yung sexy photo ni Kathryn?
Ay, parang <laughs> hindi hindi rin ako yung maliit na tao eh. So nakita nakita lang nakita lang namin siya and na-appreciate namin yung kung ano yung uh, kumbaga yung beauty ni Ate Kathryn.
Beauty.
naghanap pa ng
Yes.
Yes po.
tamang ano.
Thank you po.
Siyempre, <laughs> hindi ko malam ano.
Last na phone in ni June, ano daw ang reaksyon niyo nung makita niyo ang picture ni Kathryn na super sexy? And
Na-appreciate po namin yung
Grabe.
Yeah.
kagandahan ni Ate Kat tsaka yung kung paano niya, tag dito?
So,
Ano ba tawag doon?
Paano siya mag-post sa
i-carry.
Paano siya mag-post, paano niya i-project yung sarili niya,
camera and all that? Yes.
Oo.
ayun, sa
She's
Thank you po.
tao.
timeless. Wow.
tsaka may iba talaga, may something talaga sa aura ni ano ni Ate Kathryn pag kakaiba, may
Yeah.
Solo living.
may iba siya sa mga ano.
Aura.
Katulad din yun, no? Mature na rin, di ba? Parang
Mature.
Ah, po.
yung sa bago niyong E P, maturity na.
Yes po.
<laughs>
Thank you, B G Y O,
Thank you po.
Thank
and good
Thank you po.
you po.
luck.
Thank you, Miss Janice Navida of Bulgar.
Salamat po.
Maraming salamat po sa lahat ng mga media friends. May, may pa-phone in question? Mamaya. Ah, okay, mamaya, mamaya. Yes, pero thank you so much po sa lahat ng ating friends from the media for your questions. Now, before we let you go, guys, uh, pl- oh, before.
Aww.
Okay, uh, please invite everyone to uh, listen to your E P, stream everything. Go ahead.
Hello po, please stream our latest E P self-titled B G Y O sa lahat ng digital streaming platform. Search nyo lang po B G Y O.
Yes, and ang music video po ng Divine ay nalabas na sa YouTube and of course our <laughs> official lyric video for Light My Fire, Heartstrings.
Yes, for more updates about B G Y O, follow nyo lang kami sa social media accounts namin, B G Y O underscore P H. And meron po kami sa TikTok Dance Challenge ng Divine. So pag gagawin nyo yun, gamitin nyo na yung hashtag Divine, eh, B G Y O underscore Divine D C.
Yes po.
Yes.
And what's next daw uh, for B G Y O after this E P? Meron na ba kayong pwedeng i-reveal ng konti?
What's next after this E P is more music. So, abang-abang na lang
Ah.
More shows.
po. Um, you know, we can't say, we can't say ano, a lot.
Mm.
Pero, of course, more music, more performances, and kung gusto niyo maging updated, follow us on our social media at B G Y O underscore P H dahil may scheduler kami every month. So,
Yes. And more contents.
Okay, so thank you very much. Maraming salamat for sharing your time, your passion, and exciting plans with us. Aces, we know you're just as thrilled as we are for what's ahead. But again, before we wrap up, boys, ano naman ang final messages nyo sa Aces?
Aces, um, we've been going through everything together for years. Thank you so much for oh, for staying with us, and we're growing, and thank you for welcoming the new Aces all over the world. I hope we just continue to be a happy, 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 happy family and happy Aces. And I'm sure you're gonna enjoy what we're gonna. Basta, I can't say. Baka ma-spoil.
Yes. Salamat din sa ano, pag-stream everyday, Aces. I know, nagpupuyat kayo and ah, lagi niyong ah, gumagawa kayo ng, ginagawa niyo yung best niyo palagi para ma-stream yung songs namin. Kaya maraming salamat. We love you all.
Yeah.
All right, thank you very much, Jello, Akira, J L, Mickey, and Nate, the Aces of Pop, B G Y O!
Thank you po!
Thank you po.
Yay!
At sa lahat po ng mga nanonood, huwag po kayong aalis dahil up next na ang isa sa mga kilig tandems of today. So just sit back and relax. We will be back in a few minutes. See you!